Yo, what's up mga paps? Moadto diay tag Davao karon. Kay atoa na pod ning iswap ang Raider F I. Mag-meet up rami sa akong kaswap kay taga Panabo siya ang motor. Nga akong kaswap kay Raider F I lang gihapon. Pero mo add siya sa akoa kay stock pa tanan iyaha. Ang iyaha lang giapas sa akoa kay naka-accessories na og pormado na daw. Patubel sa tadan kay layo-layo biya to. Didto mi mag-meet up sa may airport dapit. Parehas ming duha rehistrado. Next year pa ma-expire. Kini akoa. O kabantay mo sa akong vlog, mao ning Raider F I nag-swap sa akong N MAX nga nagpa-add ko. Expire ni pag-swap nako pero ako na ni gipa-renew. Gahapon, fast forward ta. Naabot nako sa Davao, ulan pa jud. Mao diay ni akong kaswap na una pa sa akoa, parehas ming duha. Nabasa pud sa ulan. Mao ni iyang motor. Pogi man pud diay. twenty twenty model ni iyaha, ten K plus pa ang odo. Complete papers, rehistrado, next year pa ma-expire. Wala lang kaayo nako natarong og video. Kay perteng, kusoga sa ulan. Ako walang gihapon ning ibaligya mga paps. P M lang mo pwede swap. Add lang sa lower C C or sa lower value. Pwede straight swap sa same value. Prepare na ko lang ang Honda Click Mio I X R M F I, pwede straight swap sa Aerox or N MAX B one. Details diay aning Raider F I twenty twenty model twenty twenty-one, acquired original O R C R, naka-open deed of sale na. Pure stock makina, all function, ten K plus pa lang ang odo ani. Walay esyo, gas and go ka na lang ani. Unya wala nami nagdugay ni boss. Nilakaw na siya kay Panabo pa siya. Angayan jud kaayo si boss o, kay pormado na Raider F I iyang gipangita. Salamat kaayo boss sa pagsalig ug sa pag-add og sakto na wala jud ko nalogi. Mo uli na pud ta, kay perteng tugnawa na, nabasa jud ko sa ulan. Perte pa jud traffic ka basta hapon diri sa Davao. Pero okay lang kay kwarta man atong toyo. Salamat kayo sa pagsalig boss, sa akong negosyo na ginagmay, ulan init ta ani. Basta sure buyer lang. P M lang sa kursonada ani atong Raider F I. Salamat sa pagtanaw ug bye-bye.